Ito ang pangati ko, boss. Ito ang nahuli niya, oh. Maamo na maamo. Mm, tahid, oh. Ang taas-taas. Gagawin ko tong pangati mga boss kasi napakaliit. Napakaliit niya. Madali tong lapi, lalapitan kasi ano, napakaliit lang na, na labuyo. Kumpara dito, malaki to. Ito napakaliit. Napakaliit niya. Ang liit lang. Siguro nasa mga one half lang to. One half lang. Gagawin ko tong pangati. Ang ganda rin ng boses ito. Yan pa si Missus oh. Si Missus Iyan na daw ko ipaadto sa bukid. Ipapangati na daw ko niya kay para may ma-upload daw na hunting wild chicken. Ito naman, nahuli rin to. Gagawin ko, gagawin ko rin tong pangati. Eh, di ko magamit kasi ano, ang hirap niya tumitila, tumilaok. Ang ganda pa naman ng kaliskis nito. Ito, may buo nito. May buong, ang ganda sa pangati kasi yan. Ang ganda ng kaliskis. Kaso lang napakailap pa. Kaliskis ito may ano. Ano tawag dyan sa ano? Tik tikusan to eh. Tikusan. Ito naman. Ilalaban ko na to ngayong twenty-six. Nanalo to ng ano, January one.
Nagpisa na ang winning line natin na babae. Sabi, anak, anak nito, ano, nasubukan ko ng pito. Pitong anak niya. Panalo lahat. Balik na naman tayo sa labuyo. Labuyo. Sa iba, labuyo. Wild chicken naman. Oh.